Selos daw ang dahilan kaya napatay ng isang lalaki ang kanyang mag-ina at isinilid sa trunk ng kanilang kotse. Naaresto ang suspect sa Cagayan kahapon. Ibinabiyahe na siya at inaasahan mapapasakamay ngayong umaga ng pulisya sa Parañaque kung saan natagpuan ang mag-ina. Narito ang report.
Matapos ang ilang araw na pagtatago, bumagsak din sa kamay ng mga otoridad si Danilo Rafael Senior, sospek sa pagpatay sa asawa at anak na natagpuan sa loob mismo ng trunk ng kanilang kotse sa Parañaque noong linggo. Naaresto siya sa isang hotel sa Tuguegarao, Cagayan sa tulong ng isang impormante kahapon. Agad siyang dinala sa Cagayan Provincial Police Office para sa processing at saka ibinyahe papuntang Parañaque. Umamin si Rafael sa krimen. Nagawa raw niya ito dala ng selos.
Tinamba ko yung yung baril na nasa sa may lalong sumigaw ang misis ko. Ipinag, pinalig, hinarap ko sa kanya. Pero hindi naman sa ulo, sa, sa katawan din. Kailang dinala ko na doon
Para?
para sila na magpalibing. Ay, siyempre ako nagsisisi dahil hindi naman talaga dapat gano'n ang mangyayari kasi may mga plano kami ng misis ko eh.
Bago nito, nakumpirma ng pulisya na pinatay ang mag-ina ni Rafael sa kanyang bahay sa Maragondon, Cavite. Kabilang sa mga nakalap na ebidensya ang isang kalibre twenty-two na rifle, mga slug na iba pang kalibre ng baril at butas-butas na unan na pinaniniwalaang ginamit na parang silencer sa pamamaril. Nakilala ng mga pulis ang isang trabahador sa kapitbahay na nagsabing nakarinig ng ilang putok noong Biyernes.
Alas siyete po ng umaga, may narinig po akong putok. Akala ko po firing lang.
Mm.
Mga limang sunod po.
Mm, tapos?
Tat- tatlo muna, tapos dalawa.
Sa otopsiya na isinagawa sa mag-inang Fe at Danilo Junior, lumalabas na ang sanhi ng kanilang pagkamatay ay mga tama ng bala ng baril. Ayon sa SOCO, halatang sinubukan pang linisin umano ang mga ebidensya.
May mga bakas ng dugo sa loob, sa iba't ibang parte ng loob ng bahay. Lalo na sa kwarto, sa master's bedroom. Nilinis, uh, winalisan, uh, tapos uh, ayon na rin sa unang initial na pag-imbestiga ng SOCO.
Dinala ang mga nakalap na ebidensya sa Crime Laboratory sa Camp Crame para maproseso. Para sa Unang Balita, Mav Gonzalez reporting.